Danjoy, oh.
Wow!
Ito, oh. Oh.
Ay! I love Danjoy!
Pan siya ng Danjoy, ng Jomcarl, ng Edsy.
I love Danjoy!
Ah, pansin ng Danjoy.
Oh. Ano masasabi mo sa Danjoy? Kinikilig ka ba?
Opo, sa kanila kasi bagay po silang dalawa.
Wow!
Masasay po ko si Carla to si Kuya Jomar.
Kinikilig ka din.
Opo, lagi po nagwa-wifi po ako pag tuwing hapon para makapanood sa mga video nila.
Sa mga love team.
Mm.
Oo. Ano masasabi?
Ano yung feeling mo na nakita mo na yung kasama ni ano, Kalingap Dan? Ha?
Ha?
Anong feeling mo?
Siyempre,
Na nakasama mo na ako.
<laughs> Gusto mo bang makita si Kalingap Dan?
Oo.
Ha?
Ako yung clone ni Kalingap Dan.
kung ano po, kung machichimpuhan po.
Halimbawa, ako yung clone ni Kalingap Dan. Anong sasabihin?
Gusto mo makita si Kalingap Dan?
Opo.
Halika dito, Kuya Brax!
Ano?
Rex, ang gwapo mo.
Kuya Brax, halika! Kuya Brax! Gusto daw niya makita si Kalingap Dan. To?
Ah, sige na.
Pan daw to ng Danjoy ay. Gusto daw niya makita si Kalingap Dan.
Shout out mo, Dan. Pasigawan mo!
Ikaw mo daw, Dan.
Shout out Joy. Sana lagi kayo mag-ingat. Kayo pa rin habang buhay.
Oo.
Yun lang. God bless.
Wow. Ano nagustuhan mo kay Papa Dan?
Hindi, sweet po kasi siya.
Sweet kay Joy?
Ay,
Wow.
Oo.
te, pabili ka ng Joy dyan.
<laughs>
Meron ka ba?
Ito yung tatay ni Papa Dan.
Tatay ni Kalingap Dan.
Opo, kilala ko po si Kuya Val Santos.
Hmm.
Ayan, ito yun na yun. Ito kapatid niya.
Kilala mo siya? Hindi.
Ano mo sigo? Unggo. Oh, game, sige. Okay. Ano siya sa...
Ito oo, pwede. Taga saan ka?
Taga Samar po.
Ay, Samar.
Ay!
Sa inyo yung ano.
Sa kanila pala yung ano.
Landing pad kay Joey.
Sa maraming isda doon.
Yung San Juanico. San Juanico.
Kay Joey, baga may landing pad si Joey ang ano sa summer.
Hindi, Peaceport yun eh. Sa Mercedes.
Ano po yung panawagan nyo? Iha? Kayo po yung nanawagan na nawawala po. Sino po?
Wala naman po nawawala.
Ah, wala. Hindi, may panawagan siya sa tatay ni Papa Dan.
Akala. Yung ba yung panawagan mo?
Oo.
Sige, pwede na po. Manawagan po kayo. Ano po yung parating niyo po kay Danjoy?
Sana po mag-ingat po sila lagi. Sana sila pa rin.
Apo. Ano pa po?
Nakakakilig yung kanila love team.
Lakasan niyo po boses niyo. Ano pa po yung nakakilig?
Yung love team po nila nakakakilig.
Paano yung kilig pag pinapanood mo?
Sige daw, action mo daw.
Ay, yan na lang.
Siyempre po, nakuha po, parang tumatawa ka po kahit wala ka naman pong kausap.
Ay, sige daw. Ah, tumatawa.
Hmm.
Ay, walang kausap.
Opo, kasi nakakatuwa naman po silang dalawa.
Ay, may magaling niya magamot. Ayan, oh. Ayan. Luki-luki baga. Tawagin.
Kaya nga 11 kilos.
<laughs> Joke lang. O tapos, ano pa yung nagustuhan niyo sa Danjoy?
Kwan po, sweet po silang dalawa.
Ano pa yung Pag sila nagkaharapan, napapansin mo ba yung kanilang smile?
Opo, nakakakampo yung ngiti-ngiti po ni Joy. Grabe po.
Ay, grabe talaga.
Mm.
Tapos si yung kan naman, grabe din, kinikilig din po siya. Parang naghihiyaan pa po sila sa isa't isa.
Oh.
Mm.
O sige, tanongin kita. Naniwala ka ba na maging sila?
Opo.
Ay, grabe. Talaga naging sila.
Mm. May chance na.
May chance talaga.
May chance naman po.
Mm.
Bagay ba sila?
Opo, bagay na bagay po sila.
Mm. Anong masasabi mo sa ano, sa itsura ni Papa Dan at nung sa tatay niya?
Mas pogi po si...
Dan. Tsaka maganda yung ilong ni Papa Dan, no?
Siyempre. Kaysa, tsaka ano, tsaka,
Opo.
Eh sa kanya,
malaki.
Ha?
Oo, malaki. Oh, tangos din.
malaki. Ilong.
Tangos din ano, naka-side view. Oo.
Matangos naman din po yung ilong.
Ah, kaya lang malaki.
Oo, sabi sa'yo.
Malaki lang daw.
Pero, may napapansin ka ba sa ating mga kasama dito may isipa?
Po?
May napapansin ka na may maiksi pa dito?
Ilang 77?
Oo, saka 7 91.
Kasama ko. Ay, grabe, tumingin talaga. Ay, grabe, nakatingin. Ay, wala ko sinasabi kung ano pangalan nun.
Hindi mo pa hindi mo pang inuso.
Di ba kinuha?
Ay, tumayo.
Ano ba yun?
Laka.
Loko to ah.
Gumaganti, gumaganti. <laughs> Kala mo ikaw lang yung marunong, ha?
Mamaya, matamaan yung may-ari dito. Sige.
<laughs>
O, sige. Ang galing mo naman. Di ko makahinuso. Ikaw na nauna. Pati, talaga. Hug ba tayo? Hug. Hug, pati.
Si ano daw, si Kalingap Dan.
Boxing. Hindi. Wala, boxing nga. Wala pagkakaiba sa mukha ni Daddy. Wala. <laughs> Ayan. Pagod daddy lang ha. Pagod tayo.
Opo.
So, hindi. Oh. Hi. Oh, hi.
Hi po.
Oh. Shout out kay Pandak. Shout out kay Pandak. Kilala mo si Pandak?
Bakit panda?
Basta Pandak, kilala mo. Basta kilala mo. Hi. Shout out Pandak.
Hi, shout out Panda.
Eh, sabi Pandak. Lalagot ka.
Ayan. Hello everyone. Good afternoon. So ayan, papunta po tayo dun sa ano. Dun sa na-scam. Charot. Ayan, dun po sa nakausap natin nung nakaraan na taga Samar. Nakalimutan ko na naman yung pangalan niya, guys. Bibigyan natin siya ng bigas. Ayan, alam po natin mahirap din yung buhay nila. So, ito lang po yung maitutulong natin sa kanya. Ang 5 kilong bigas and grocery. Natin si Kuya Nelson Vlog. Ayan, may dalang bigas. Ito po yung kanilang bahay pala, oh. Mabigat. Bibigitan si Kuya Nelson, nabibigatan. Masakit sa kamay, oo nga. Ayan.
Hello.
Ay, ang cute ng bahay nila.
Ito yung bahay niyo.
Ang cute naman.
Bigas mo.
Bigas para sa'yo.
Para sa inyong mag-asawa. Ayan yung bahay niyo.
Maliit lang yung bahay nila pero ang cute po, oh. Ang galing, creative yung gumawa. Tapos ano yung bubong nyo?
May tatlong kwarto.
Hmm?
Tatlong kwarto.
Tatlong kwarto!
Oo.
Ay, grabe ano?
Tatlong kwarto.
Grabe, tatlong kwarto guys, oh. Pwede bang pumasok?
Pwede po.
Ay, ang galing po, oh, ang linis. Ano to? Yung niyog. Yung mga tira-tira na, mga islab ng niyog.
Ano, slab.
Creative sila, guys. Tapos, yun yung kanilang kwarto. Oh, di ba? Maayos, guys.
Marjorie.
Ayan.
Bahay nila Marjeros.
Nung po siya ay pumunta dito sa Daet, ayan po yung dala niya. Oh. Maleta. <laughs> Ayan. So, ito po yung kusina nila.
Sa social media.
Oh, ang galing! Ang linis naman po ng bahay nila, guys. Ay, alam niyo ba, ang ganda ng kanilang lababo, oh. Yung basag na, ano yun, galon ng mineral. Tapos yan, ginawa po nilang lababo. Oo nga naman, oh, para hindi ito magato. Ang galing, guys.
Dinaanan pa ng bagyo yan, may parating na bagyo. Nalipad yan. Ano kuya? May parating na bagyo.
Galing po.
May darating na bagyo.
Ano pa lang to, bago pa lang sila nagsasama.
Ay, hindi naman sa, pwede pa rin.
Ayan. Unti-unti, bumibili sila ng gamit.
Hindi naman siguro.
To, diba?
Anong signal ba yung darating na bagyo?
Galing. Ang cute ng bahay nila.
Nanalangin nga yung iba na huwag nang tumuloy.
Ang bubong po nila ay pawid.
Signal number 5 daw.
And ayan, syempre, tali-tali.
Parang ano ah.
And meron matibay yan.
Parang barko tong bahay ni Marjeros ah.
<laughs> Si Marjoros.
Parang Marjeros, parang barko. Oh.
Parang barko. Bakit?
Dito dito.
Nasi Bugi.
Nag-ahon po.
Dito po na ko po dyan.
Nandun na nag-ahon.
Galing, oh.
Bahay nila Marjeros. Marjeros nga.
Asa asawa mo?
Nag-ahon na po. Yan po yung nakaupo dito.
Nag-ahon sa bundok.
Opo.
Anong gagawin sa bundok?
Nag-aan po yun, nagkukupra po.
Ayun siya oh. May nakaubad.
Opo.
Ahon sa bundok. Ado siya nagkukupra, no? Hindi ka sumasama sa bundok.
Minsan po kung nagtatadtad na po.
Saan ka kumuha ng tubig panlaba?
Diyan po sa magulang po ng naging asawa sa kabila.
Ah, dyan.
Ayun.
Opo, nakikiigib lang po kami.
Ah.
Ipang-inom nyo.
Sa bubon po.
May bubon dito.
Opo.
Galing, ano. So, kumusta naman? Nag-enjoy ka naman dito?
Opo, kahit Lang po yung buhay.
At least magkasama kayo nung mahal mo, no?
Opo, kung kahit basta nakakain lang po, okay na po. Kahit sa konti, minsan hindi.
Hmm?
Opo, kasi hindi naman araw-araw na nakakakita po siya ng pera.
May time talaga na walang-wala kayong bigas, gano'n?
Opo.
Anong ginagawa niyo pag walang...
Nagkuan po yung, wala lang po, yung parang may kinukuha lang po siya na car lang po, kinukuha niya yun. Tapos eh, hindi naman din po ako nang kumakain. Eh minsan po nagkukan po kami, nangungutang po siya, gumagawa po siya ng paraan.
Hmm.
Minsan po nag-uuling po kami, sama-sama po ako.
Wala ka nang balak pumunta sa ano, bumalik sa Manila? Wala na. Hmm.
Ilang taon ka na dito, Marjorie?
5 buwan pa lang.
5 months pa lang siya.
Ay, 5 months pa.
Hmm.
Bago lang pala.
Oo. Ayan o, dala namin bigas para sa'yo. Tsaka may konting ano yun, may dilata. Tsaka konting grocery. Ayan. So, anong masasabi mo sa
Thank you po. Thank you po sa kuan kasi may maisasaing na po kami ngayon, tas mamayang gabi.
Ah.
Matagal-tagal na din po namin yan maisasaing.
ano, dalawa lang man lang kayo.
Opo.
Matipid pa kayo kasi dalawa lang.
Minsan po kasi meron naman din na kung nababagyan po kami, kung walang-wala. Kung may mga relief naman po na galing sa barangay, nabibigyan din po kami ng stab. Nakakuha rin po kami.
Pumipila din kayo.
Opo.
Mm.
Kahit maulan po, sumasama po ako diyan kay Lolo Santos.
Oh, sumasama.
Ah, kasama mo si Tatay Santos?
Hmm. Galing ano. At least hindi ka nahihiyang pumila.
Mm.
Opo.
Importante yung ano, makapal ang mukha, no? Para mabuhay sa mundo.
<laughs>
<laughs>
Saan kayo kumukuha ng ulam pang ulam nyo?
Kuwan po, minsan po nangungutang na kami, minsan naggugulay po kami.
May mga gulay ganun.
Gabi po, minsan kuwan po yung lubi-lubi na tinatawag nila. Yung parang sagbot, yung lubi-lubi tapos yung pako.
Oo. Masarap yun.
Ako,
Pako, masarap din yun.
Opo.
Gataan.
Tapos yung kuan po sa yung dahon po ng kamuting kahoy.
ilalaga. Ay, hindi. Ayun.
Gagataan.
Ayun, talbos.
Gagataan po.
Oo, masarap yun, gagataan.
Yung talbos.
Yun lang po yung oh, sari-sari lang po.
Hindi ko pa natitikman yun.
Minsan kung may 10 ka, makakabili ka ng noodles. Hindi naman po kuan yung araw-araw ka na makakakain ng magandang masarap na ulam. Hindi naman po. Minsan lang kung kumikita po siya ng 1,000, kung may utang kami sa tindahan, tama lang ang pagbigay.
Ngayon na nagkukopra siya, paano yung ano, sweldo niya dun sa koprahan?
Kuan po yun, yung pagkatapos po.
Ah,
Ibibigay sa kanya kung makapagkano siya, kung may, kasi sa kanya naman din po ipon tapos palaw.
Ah, sa kanya.
Tapos, nagtatadtad lang po ako doon pag patapos na po sila naglulukap ng nyog.
Mm. Kopra kasi matagal ang ano,
Opo.
tagal ang proseso ano.
Mga
Niluluto pa. Tapos tatadtadin. Tapos pag minsan mura pa ang kopra, mababa din ang ano nila partihan ano.
Opo. Minsan po nakaka 1,500 naman po siya, pero kung may kasama po siya na may mag-iipon, naghahati lang din po. Tama lang din makabili ng bigas.
Hmm.
Tapos yung mga gamit namin sa bahay.
Hmm. Parang pagkakasyahin niyo muna lang yon para sa susunod uli ano.
Mm.
Yung natira.
Opo.
Mm.
Hindi naman po araw-araw na may trabaho siya.
Kaya nga.
Minsan lang po kung may makikipagpalawan, eh magpapalaw siya. Kung may magpapakawit, magkakawit siya. Kung wala pong magkakawit, eh nasa ulingan po kami ang tagpo ng namin.
Buti hindi mo naisip bumalik sa Manila no.
Hindi na po kasi ito naman po yung nakuha ko kahit mahirap lang.
Ah.
At least nararanasan mo kung gaano kahirap yung buhay.
<laughs> Mm. Pero yung amo mo, alam na dito ka pumunta?
Wala na po ako din doon sa kuanan. Umalis na rin po ako nun sa trabaho.
Ah, nung pumunta ka dito.
Mm.
Wala ka na ring trabaho sa Manila noon.
Wala na rin.
Ah, ilang taon kang nagtrabaho sa Manila?
3 taon.
Tagal.
Opo. Chinese po.
Saan ka daw pala sa Samar?
Catbalogan.
Ah, yan. Maraming nagtatanong po kasi na taga saan daw po to sa Samar.
Balugan.
Catbalogan, Samar. Layo. Tapos nandito po siya ngayon sa Bicol. 5 months na siya dito. Bakit hindi yung asawa mo yung pinapunta mo doon sa ano? Sa Manila?
Manila.
Wala, hindi naman din po siya marunong magbasa.
Hindi siya marunong magbasa?
Hindi naman din pa kasi siya nakapag-aral.
Oh?
Opo.
Anong tinapos ng asawa mo?
Grade 1 lang siguro po yun.
Pero ano, paano kayo nagchat-chat?
Kuwan lang po, sa video call lang.
Ah, tawag lang.
Tawag. Hindi siya marunong mag-chat?
Tawag lang po. Hindi
Hindi siya marunong
Mag-text?
po.
mag-chat. Ay, ganun.
Mag-message?
Opo.
Kaya pala ikaw yung pumunta dito sa Bicol.
No, kasi hindi naman po siya marunong kung saan po siya magpupunta.
Pupunta. Oo.
Eh, natatakot din po siya na magpunta kasi hindi naman talaga siya marunong magbasa kung ang saan na lugar. Mm.
Eh, ikaw sanay-sanay ka na magbiyahe, ano? Kasi mula Samar, pumunta ka ng Manila, tapos matagal ka rin sa Manila, no?
Mm. Opo.
Hindi ka naman mawawala dun sa Maynila kung marunong kang magtanong.
3 years.
Opo.
Ano tinapos mo?
High school.
Oh, turuan mo mag-ano yung asawa mo.
Yes, sir. Magsulat. Marunong magsulat?
Sulat.
Marunong naman po siya magsulat.
Pero magkuan lang, magbasa lang, hindi.
Magbasa.
May TESDA ngayon. Pwede ba siya mag-TESDA?
Kaya nga po, ayaw naman din niya po kasi syempre kuan po siya, parang broken ba siya sa family.
Mm.
Hmm.
Yung papa niya naghiwalay ng mama, tapos nag-asawa yung papa niya. Kaya ganun, nagkaganyan sila ng maliit pa. Dalawa po yun sila magkapatid.
Ah.
Yung isa nagtatrabaho po sa babuyan, opo, lalaki.
Lalaki rin.
Ayun naman po, naka-grade 6 naman din po yung bunso nun.
Siya lang ang hindi.
Opo, kasi nung bibi pa daw yan, nasa lola na daw talaga yan nag-alaga. Kasi yung papa naman wala kasi nagkuan man sa kuan. Tita niya rin yun na asawa ng papa niya. Kapatid ng
Ay, ganon.
Tita.
mama niya.
Kapatid ng mama niya.
Mm.
Eh, di ba dun yung ano, mama niya?
Oo. Yung kapatid mo nandyan lang sa kuan, asawa din ng papa.
Ay, gano'n?
Ay, galing. Ganon.
Opo.
<laughs> Parang hipag.
Oo, hipag niya na asawa niya.
Oo, hipag niya yung asawa niya.
Opo. Ganun po yun sila, yung nangyari.
Hmm.
Kaya nagkagulo-gulo po yung kanya ng bata kung saan-saan po yung asawa ko kung saan-saan po nakakatira, sa mga lulahin or sa pinsan or sa tita.
Mm.
Saan-saan po, nakaranas nga din po yan, nagkikwento nga sa akin, nakaranas nga din po sila kumakain ng niyog. Yung alam yung mura po.
Oo.
Oh, yung mura.
Mm.
Po. Yung nakaranas din daw yan sila, minsan lang daw sila nakakain.
Hmm.
Kasi super talaga po ng hirap kahit gaano po naman yung iba naman, yung iba may mga pa naman dito, may pinagkikitaan, pero yung iba talaga na wala.
Oo.
Mm.
Sa kuan lang talaga ang takbo nila, uling, tapos magkakawit, makikipagpalawan. Ako naman po, pag nagpapalaba po yun doon yung may tindahan kay Ate Ria, naglalaba po ako.
Mm.
Minsan binibigyan niya ako 150, 200, minsan mga baso, tapos upang ulam.
Mm.
Binibigay niya sa akin. Yan lahat nandyan, yung konti lang naman yung sa amin, bigay man niya lang sa amin yan.
Yung mga gamit niyo?
Opo.
Ah, at least ano, nakakaipon kayo ng gamit ano, mga bigay-bigay.
Binibigay niya lang sa amin yan. Tapos, kung magpapalinis po siya, ibibigay niya lang din ako pang ulam. Kung ano lang po yung binibigay niya sa akin, okay na rin sa akin.
Mm.
Kasi, at least, na sabi ko, wala kaming pambiling ulam.
Mm.
Minsan naman nagtutuyo lang kami, tas asin.
Ah, grabe.
Matsimpuhan talaga na asin lang. Yung walang-wala.
Inuulam niyo?
Ha?
Asin lang inuulam niyo?
Opo, tas tuyo, mantika, ganun.
<unintelligible>
Grabe ano. So, ayan.
Buti hindi mo nilalagyan ng tubig yung kuwan, asin, tapos ilalagay mo dun sa kanin.
Asin. <laughs>
Ako naman po, gilalagyan ko naman po. Pero yung ko naman, yung asawa ko, tuyo, mantika.
<chuckles>
Tayo.
Naranasan ko kaya yun.
Tas minsan po, kung wala po kaming ulam,
Hmm.
Oo.
tas ako, asin lang po, tas sa kanya sibuyas, tas
Mm.
Oo.
kanin, tas lalagyan niya lang po ng tubig.
Pero lumaki ka din sa hirap sa Samar?
Opo, mangingisda po yung papa ko. Tas yung papa ko may kapansanan sa paa.
Hmm.
Tas mahirap din po yung buhay nila doon.
Ah, okey.
Mangingisda lang din po yung mga kapatid ko doon.
Ilan kayo magkakapatid?
Pito.
Yan, pang ilan ka?
Panganay po ako.
Ay, panganay ka.
Ano ka pa?
Opo, tapos yung pangalawa sa akin, nasa Samar po, yun po yung tumutulong kay Papa. Minsan wala silang kinakain. Nagte-text, nagchat-chat din sa akin. Eh, sabi ko, eh, wala din akong pera, ano ibibigay ko?
Mm.
Tapos yung pangalawa, eh, yung pangatlo naman, nasa Maynila, hindi man siya nagbibigay din. Giblock naman din sila. Kaya ako yung kinukan, sabi ko, wala naman din akong pera para ibigay din sa kanila kasi ako din, mahirap din yung kano, eh, minsan lang din makakain.
Grabe, mahirap po yung buhay nila dito. Mahirap po talaga yung buhay dito sa ano, sa Bicol.
Opo.
Lalo na yung mga walang permanenteng trabaho. Mahihirap, no? So ayan, konting tulong namin sa iyo, no, galing sa Team Kalingap at galing sa I love Dan, ay ano
Sige.
I love Saturday.
saan nga to? I love <laughs> Danjoy, I love Saturday.
I love Saturday yan. Saturday.
Ayan, salamat po, ano.
Maraming salamat.
Sige po.
Thank you. Ano ang pangalan mo ulit?
Sige po.
Nakakalimutan.
Margie Rose po.
Margie Rose.
Margie Rose.
Ayan. Baka nanonood yung mga kamag-anak mo sa Samar.
Oo. Malay mo mapanood nila.
Shout out mo.
Wala naman pong mga cellphone na.
Malay mo mapanood nila to.
Ay wala.
Ah, wala silang malay mo, may nakakakilala sa'yo.
Grabe na. Grabe naman yun. Malay mo may mga cellphone na sila ngayon. Kasi tagal mo nang di nakauwi doon.
<laughs> Pero ikaw may cellphone ka pa.
Kuan lang po yung pinapairam lang po sa akin ni Ate Rhea.
Ah.
Pinapairam lang po sa akin kasi naawa naman din po sila sa akin kasi wala man din akong kinukuha na cellphone para makontak doon sa kamag-anak ko.
Pero yung ano, yung cellphone mo dati, nung nasa Manila ka pa, ah, sira na din.
Sira na po yun. Dito na po yun nasira pagkakuan dito. Ilang buwan na rin.
Sira na. Pati yung asawa mo wala na ring cellphone.
Wala na rin.
Kaya hindi na kayo maghihiwalay ano. Kasi wala nang contact eh pag naghiwalay sila.
Hindi.
<laughs>
Hindi, pag naghiwalay sila, wala na silang kontak. Hindi na makakabalikan.
Kaya nga. <laughs> Pero hindi ka pa naman buntis.
Hindi pa na.
Hindi ba? Huwag ka munang magbuntis. At mahirap ang buhay.
Oo nga po, sabi ko nga eh, gusto ko naman din po na magnegosyo kahit dito. Eh wala naman din po eh, yung kita lang din niya. Konti lang naman din ang pagkakain namin.
Mm.
Eh dati po, nagkuhan po ako dyan ng barbecue.
Mm.
Tapos nahinto ko kasi yung kuan po yung parang giutang ba?
Ah, gano'n.
Utang.
Giutang.
Gusto mo ba kunin kitang tindera sa tindahan ko?
Ay, oo nga pala, kunin mo tindera.
<laughs> Walang tao sa tindahan ko kasi guys.
Oo. Oo.
Ayan, close open yung tindahan ko. Pag nag-vlog ako, naka-close. <laughs> Pag nandun ako, open na.
Mm.
Pero mag-i-stay in ka. Pero malapit lang.
Oo, stay nga lang.
Pwede kang umuwi ng Sunday. Sasara natin, ganun.
Oo.
Mm.
Lingguhan, ano?
Oo, lingguhan ka uwi.
Lingguhan ka uwi. Oo, yan oh. Wala, tindera mo siya.
Oo. Para ano siya, para open siya.
Oo. Marunong ka magluto?
Opo.
Pwede ka doon mag-barbecue.
Oo.
Ah, ano lang kasi ang tinda ko doon. Ano, mami.
Mm.
Hmm. Pero nandun man ako pag walang vlog. Pag lang nag-vlog, pag may project kaming ganito, wala ako.
Kaysa andito ka, no? Wala kang kita.
Oo, kaysa dito ka. Gusto mo ba?
Pag-usapan niyo na asawa mo.
Pag-usapan niyo. Babalik pa naman kami dito eh.
Oo.
Pag-usapan niyo ng asawa mo, ha?
Ay, sige po.
Sige. So, ayan po mga kalingap, ano. At, uy, ang cute niyang bahay nila.
Tignan natin yung bahay ni...
Ang cute sa loob.
Tatlong kwarto pala to.
<laughs> Tatlong kwarto, ang cute, oh. Pwede kang umuwi, lingguhan. May biyahe naman dito eh.
Kasya kayo dito? Kwarto niyo?
So, ayan, pag-usapan niyo.
Opo, dalawa lang po kami.
Kayo kasi ng...
Pagbalik ko, tanungin ulit kita ha, kung gusto mo. Sige. Bakit? Buti mabait, bakit?
Kasi hindi iniiwanan niyo asawa niya eh.
<laughs> Siya nga yung pumunta dito eh, sa Bicol, tapos iiwanan niya. <laughs> Ano na lang, magtulungan para umunlad.
Magtulungan lang. Ito yung panungkit ng kanya. Yung ano to? Buko.
Sige.
Sige Marjeros, salamat ha.
Sige po. Thank you po.
Salamat.